So, magandang gabi po. Ang iyong lingkod, Tatak Marino. So, may bola po tayo. Handog ni Tatak Marino. Sino yung mga atleta, no, na gustong maglaro ng volleyball? So, kahit na konting tulong lang mula sa puso natin, simpleng bagay lang para sa mga mahilig maglaro ng volleyball. So, mayroon po tayong ibibigay na maliit na bagay lang po. Ano, mula sa puso ni Tatak Marino. Yan po yung bola. So, pag may bola, dapat parisan natin ng net. Ayan. Yan. So, match na match na yan. So, abangan nyo dyan sa mga nag-request. Andito na po yung net at saka yung bola. So, mga player ng volleyball, so practice more. Kasi alam ko sa mga kabataan ngayon, mahilig maglaro. So, dito tayo sa maglaro. Para ano, mas maganda. Yan mo yung bola. Oh, may kasama pang net. So, abangan nyo po yan. Dyan sa inyo. Ihatid lang po ni Tatak Marino dyan sa barangay nyo. Nandito na po siya. So, bale ngayon, limang bola at saka limang pares na net. Kaya kung sino maswerte dito. Yan. Isa, dalawa, so, tatlo, ayan, apat, sa lima. Ayan. Handog ni Tatak Marino, maagang pamasko, no? Kasi papasok na naman tayo sa ano, sa ber. Yan, pag ano yan. Yan, yan. Isa, isa, dalawa, tatlo, so, apat, lima. So, ano to, palabunutan? Sige, kung sinong maswerte o sinong mauna. So, ito po yung regalo natin, no? So, sa mga bata mahilig maglaro ng volleyball. Yan po, yan lang po yung maibigay ni Tatak Marino sa maliit na bagay lang para at least kahit papano masaya tayo. Yan po, mga kababayan. Mga Sibuconian, Maliit na bagay lang to, pero at least kahit papano, maging masaya tayo, no? Huwag kung saan-saan tayo mapunta, dapat pagtuunan natin ng pansin sa sports, basketball, volleyball, baseball, dapat sa sports tayo. Iwas po tayo sa mga hindi dapat. Ano bang hindi dapat? Kagaya ng mga, no? Drugs. Yan, iwas po tayo dyan. Kasi wala pong magandang maidudulot niyan. So, dito lang tayo sa volleyball. Yan po ang iyong lingkod, Tatak Marino, ang serbisyong totoo. Maraming maraming salamat po sa ulitin. Thank you, thank you very much. Yun lang po.